Natagpuan ang isang lalaki na mahina sa tabi ng isang ilog sa Negros Oriental, malapit sa kanya. Natagpuan ang patay na dalagita na hubot-hubad at may mga sugat sa katawan niya. Ano ang nangyari sa kanila? Noong ika-23 ng Hulyo ngayong taon, may nangyaring kakaiba. Nakita ng dalawang binatilyo ang sugatang lalaki habang binabagtas ang tabing ilog sa Barangay Ilaya, Negros Occidental. Sa gitna ng matinding labanan, buhay ay umaabot sa alang-ay ng kahihinatnan. Agad nilang humingi ng tulong sa barangay. May nakita silang tao na nakasandal sa bato sa gitna ng ilog. Mayroon akong impormasyon tungkol dito sa barangay. Isang lalaki ang binanggit na si Mitchell Diego, may edad na 36 at nakatira sa Tayasan, Negros Oriental. May mga lalaking humabol sa armado ni Mitchell, kaya nasugatan at nahulog siya sa ilog. Saklaw ng mga katotohanan, mukha niya noon, ma'am. Sugatan, ma'am. May sugat. Napakahina. Huli sa kanya, nahulog sa bangin, tumama sa ilong, ma'am. Nasa ambulansya papunta ospital. May sinabi si Mitch et habang nasa biyahe. Nakapatay ako. Sinabi ko sa pulis, ako ang pumatay. May sinabi siya na may pinatay siyang isang babae. Nang mabuntis ang suspect, sinasabi niyang siya ang pumatay dito sa Valencia. Nag-coordinate ang mga pulis dito sa Valencia dahil dito nagaganap ang krimen.